Ayan mga kababayan, uh, samahan niyo ako magluto ng patola na may miswa. Ito yung ano, pang pampababa raw ito ng ano, ng dugo. Kaya ito muna niluto ko dahil ako po ay uh, ano, mataas ang aking kolesterol. Subukan natin ito. Sana po huwag niyong kalimutan mag-share at mag-like at mag-subscribe. At pakipindot po ang bell button para updated po kayo sa aking mga bagong video. Yan, umpisa na po tayo. Yan, tapos na tayo magbalat ng patola. Kaya magano naman tayo ng ano, sibuyas at uh, bawang para mamaya-maya eh, may gigisa na natin yung ating patola na may miswa. Ayan, abang-abangan nyo mga kababayan. Yan, nag-start na tayo maggisa. Ang ginamit natin dyan ay olive oil para ano siya, ah, safe yung mantika na ginagamit natin. Ah, yung sabi nila. Kaya nga ginigisa ko na po siya. Ay, yung sahog po nito ay yung mga ano, mga tira-tira na karne. Manok, may natira akong manok, yan ang isasahog ko dyan.
Yan, luto na ang ating patola na may miswa. Bihira lang ako magluto nito. Pero napakasarap, napakasarap nitong luto ko na ito. Yan, mga kababayan, kain tayo. Kain tayo ng kung ano, miswa. Ah, sarap ng ano, sarap ng pagkaluto ko. Pacham. Pacham lang ito. Mada, madali lang lutuin to. Ano lang, sampung minuto lang. Mainit.
Yes!
Pero kakainin ko na at gutom na ako. Alas diyes y media na. Itong ano, miswa. Bakit kaya tinawag ito na miswa? Mm-hmm. Sarap. Mm-hmm. Ah. Sarap kumain ng ano, yung gutom ka. Hindi na magkakanin. Kasi mataas yung ano ko, cholesterol. Yan na uh, mga kababayan, tara kain tayo. Uh, sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Mm. Sarap.
Yung sahog ko nito yung mga tira-tira na ano, manok. Kumbaga sa sa Pilipinas yung ano, yung tagtag ba yun? Mm-hmm. Sarap. Ah. Mm-hmm. Ah. Madamihan ko pala ng lagay ng ano, ng paminta, kaya medyo maanghang. Ah. Eh. Ah. Umuusok pa oh. Hmm. Mahirap pala kumain pag mainit. Sa sobrang gutom, hindi na makapagsalita. Oo. Kaya tuloy-tuloy lang ang kain natin. Napakasarap ng niluto kong miswa. Kayo rin ba mga kabayan, uh, nagluluto rin ba kayo nito? Eh, parang nakalimutan na yata ng ano, ng karamihan na ang gulay natin na ganito ay napakasarap pala. Bihira lang kasi ang magluto nito. At kaya mo naman, oh, sarap ng kain ko. Eh, ten thirty na. Na kumakain ako dyan, na pag galing ko sa trabaho, eh, bumili pa ako ng ano, ng tawag nito, ay yung ano, yung olive oil. Dahil yun yung ginamit natin na panggisa. Dahil at Makaiwas tayo sa ano, sa cholesterol. Mataas ang aking cholesterol ngayon. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa pagkain na gulay na hindi mataas sa cholesterol. Ginisa po natin yan, pero kunti lang ang ano, ginamit natin na mantika. Olive oil lang ginamit natin na ano, para um, safe yung ano, cholesterol natin. Yan, kaya na naman, no? Tapos na ako yung ano, naubos ko yung kuwan, isang mangkok na patola na may misua. Napakasarap kay ano, pagka gutom na gutom ka. Pagkatapos mong kumain, eh, isipin ko na lang.